Mga ka-idol, uh, isang mapagpalang gabi sa atin lahat. So, narito kami sa uh, anong street to? Sa may ah, Miranda Street, sa may Guevarra. Balita ko may the best daw na lomi dito, kaya ito nagtry kami. Totoo nga dahil ang lomi nila overload na napakarami. Nasa one hundred lang ang isang ano.
Saan ba tayo?
Oh, ang dami na. Punong-puno talaga, overload talaga mga ka-idol. Oh. Oh, saan ka pa nito? Saan ka makakita? one hundred, one hundred twenty-five lang. Overload na. Oh. Lomi. Hindi Lomi Batangas to. Lomi ano yan? Lomi ng Taguig. Ayan, oh. Kasi kaya nag-try kami kasi balita namin overload at saka marami pa. Ayan, oh. Tapos unlimited sabaw pa. Ayan, oh, mga ka-idol, mga ka-lods. Kaya saan man kayo naroon, so sugod na. Dahil ito ay good for four or three person. Pero kami, dalawa lang kami. Ewan ko, kayanin namin mga ka-idol, mga kagala. Okay? Kain natin, tikman natin habang mainit pa mga ka-idol, yan sabi nila. Narito kami mga ka-idol, so ito na, titikman na namin. Plus unlimited rice dito sa may Guevarra, sa may Plaza Miranda. Ah, at saka ang bababait pa ng mga ano dito, mga tao, ah, nagsuserve at saka pati yung tagaluto namin. Ito na.
Karton yung ano, lalagay sa Senado.
Unlimited.
Figurine. Kaya ano,
Tapos matching patis pa. Pag wala na ng sabaw ka-idol, unlimited sabaw. Promise. Ah. Ah, napakarami. Over, overload na overload. Kaya kung saan man kayo dito lang mga ka-idol, dito may sa may Plaza Miranda, sa may uh, Guevarra, Guevarra store.
Ito yung pangalan nila. R G Guevara Food. Yan, Food House mga ka-idol. Ayan, yan yung kusinero nila. Saka tinatangkilik dito. Saka mababait pa mga ano dito, mga nagsiserve dito mga ka-idol. Okay? R G Guevara, Guevara Food House. Dito may sa Plaza Miranda mga ka-idol, okay? Yan, kain po tayo ka-idol. Sa magpalang gabi sa atin lahat, okay? Na tayo mga ka-idol.
Magkano isa?
Yummy, yummy. So yun lang mga ka-idol at maraming salamat sa magpalang gabi sa atin lahat. Please like, uh, please like and share. Uh, pakipindot ng notification bell para sa mga update na video mga ka-lods, mga kagala, okay? Maraming salamat at ito po si Boy Gala Juan at nagsasabing isang magandang gabi sa atin lahat, okay? Ingat tayo lahat kasi palapit ng tig-ulan. So kanina, lakas ng ulan dito mga ka-idol, okay? Thank you at maraming salamat.
Special Electoral Board. Doon pa lang hinayaan makalabas ang mga military truck. Nang papalayo na ang grupo na humarang sa gate ng compound, nakainitan naman nila ang isa pang grupo.
Mainit.
Agad tumakbo na ang mga otoridad para
Sarap. Thank you. Bye.
pagtayo ng mga election paraphernalia sa mga